Niya. Nahirapan po ituwid yung kanyang tuhod. At uh, yun, one year na, no? Kung maaga sana kami nagkita, but wala namang imposible. Nothing is impossible with God. Yung kanya pong ano, osteoarthritis. Sa tagal na hindi nakakaano, ayan, hindi na maidiretso na masyado. Pero, ididiretso ni Lord yan.
Yan ang masakit.
Yun.
Yan.
Ayan, no?
Yan ang tinatakalan ko ng ano. Masakit.
Ito po, barado po kasi yung blood dito. Ayan, no? Ganun.
Malaking tulong yung pagbablog niya.
Kailangan makatakbo siya.
Hindi siya nakilala.
Oo. <laughs>
Mamaya may ano pa yan, may pipira-pipira sa ano. Saan ka na pupunta mamaya?
Sa ano, eh? Marilao?
Marilao, Bulacan?
Bulacan?
Hmm.
Layo nun ah.
Oo nga. Meron kasing pasyente doon na ano nga, yung sa Chinese General Hospital, magayong ganitong paa. Sabi ng doktor, operahin yung ugat dito hanggang sa singit.
Ah.
Hindi sila pumayag. Tinawag nila ako.
Oo.
Nakapunta ako, siguro three days na silang tawag ng tawag eh, bago ako nakapunta. Tapos doon mismo sa General Hospital, dito, nakita ko yung barado rito hanggang sa singit. Tapos sabi ng doktor, mga after three days, kung maaari, operahin na kasi mag, hindi nakakapasok ang oxygen sa paa. Eh, na-therapy ko na, dumating yung doktor doon. Eh, kala ko anong ginagawa ko.
Ito nga eh, nagpunta nga rin ako sa orthopedic, di pa opera ko na ito.
Mahirap.
Sabi kasi sa akin yung mga doktor, kailangan ng operahan kasi nga ano, buto ko daw. Eh, pagdating doon sabi ng doktor, bakit ka nanay magpapa-opera? Wala pa namang ano yung buto mo, sabi niya.
Hmm, tama.
Mahirap. Mahirap ipagalaw, ipagalaw ng ano.
Kaya iba-iba ng ano eh. Ayan na.
Kaya hindi ako naoperahan. Binigyan lang ako ng doktor na
Kaya yung time na yun sana.
Bawang yan. Is bawang yan.
Tapos nagkilala na, naka ano na ako sa kanya. Hindi magiging ganito.
Wala, eh, busy kami nun. Wala sa isip mo.
Oo nga eh, sayang.
Sino?
Dito.
Ba't tayo bumaba?
Ayan oh.
Pababa na nga daw.
Hmm.
Asawa niya yung anak mo?
Oh.
Magkano sila dati?
Ano, ginagawa sa ila? Hihilot ka na?
Mahilot ako para makalakad man lang ako.
Bakit nagpahilot ka? Kala ko nag-aayos ng mukha. Papahilot mo yung mukha mo. Hmm, baka sakaling kumuha ko pa eh. Baka mayroon pang ibubo ako. Oo.
Sabi ko, kung naoperahan ako, malakad yata. Hindi na ako makalakad.
Baka lalong ano.
Sabi nga ng doktor, baka lalo ka lang mga ano sa wheelchair.
Magbubuhos lalo.
Ma'am, oo.
Gagawin ka na?
Pagtsagaan mo na lang munang ganito.
Sabi niya, paano mo, sabi niya, patirapi mo lang yan.
Alin, may awa ng Diyos.
Sabi sa akin.
May awa ng
Oras. Six, seven.
Siya pa naghanap ng doktor na magtitherapy sa akin.
Kaya pa lang ah.
Nag-ano pa sa online. Doktor sa orthopedic. Doktor sa orthopedic.
Siyempre, sa buto yung
Kasi sabi niya, kung dito ka pupunta, ang layo niyo, mahirapan ka.
Layo.
Kaya sabi niya, may ano naman doon hospital sa inyo, may mga magtitherapy naman doon, doon na lang.
Chicken. Pistol. Hindi.
Eh, siya nag-ano sa online ng magtitherapy. Kaya na, nahanap niya yung doon sa Osmond. Kaya doon kami nakapagpa-therapy.
Ay, dito. twenty sixteen pati twenty thirteen na ito. Wala po. Oh, wala. Ano to, to, to? Ano? Ata.
sakit. Ito, sakit. Ayan. Ayan.
Bagong tumana.
Ha? Tagal na nito.
Tagal na nga.
Ayan. Naging nodules na siya.
Talagang masakit na ano yun, tagal pa.
Ayan. May awa ang Diyos.
Maganda dito yung ano eh.
Sa tagal po na hindi nakakatayo, matras yung ugat dito.
Ngayon, ngayon talaga ang pakiramdam ko nagsiurong yung ugat ko, kaya hindi na ako makaupo.
Hindi ko muna mga isang... Buti nga, hindi lumiit yung mga ganito mo. Oh. Sobra pa sakit.
Dito, hindi na sa kabila.
Oo. Okay. Ito.
Yan, masakit.
Yung bago si Catalan natin.
Sakit. one to ten, ilan?
Vlogger. Sila ano.
Kung average natin ng one to ten, mga seven.
Mga, mga seven.
Mga vlogger. Mga TikToker. Pati, pati yung ano, kasama din yung shoot eh. Yung sa ba? Kung ano madikit ko. Yung dyan din. Yung gold na yun.
Hmm.
Yung una yung ano, yung Gary David, tapos ayun sunod. Ito yung bagong post niya. twenty-four seven. Ito maganda oh, castle.
Yan, medyo bumuka siya.
Kakain ka na?
Nabawasan yung sakit na.
Hmm,
Hmm.
Despicable Me
one to ten, ilan na lang?
five na lang yan.
Oh.
<laughs> Wala, hindi katulad kanina, sakit talaga.
Oh. Hmm, bumuka-buka na, oh.
Wala na nga.
Opo.
Gumaganda yung laro ng Ronnie ah.
thirteen points, hydrate ako.
Bumuka na siya.
Eight assists.
May awa ang Diyos, mami. Ito talaga ang ano.
Sabi ko sa'yo, pag umupo ako na, ang dami kong tatawagin.
Hindi ka makaupo.
<laughs> Patayuin ako eh. Ito lang naman yung isa.
Kabila lang.
Oo, ito lang talaga. Hindi ko maitayo. Eh kung di pa kami nawala ng trabaho, di ng biyahe, hindi ko pa mapagamot.
Hindi ka pa magpa...
Yun nga eh, yun nga yung kinikwento ko sa P G S. After three days, umimpis yung paa. Kasi nakatakbo yung oxygen, tsaka yung blood. Pagbalik ng doktor, <laughs> ano nangyari? Ba't umimpis? Diba?
May ano na kaagad.
O, ngayon, nakalabas na po, nasa Marilao. Nung nakaraang linggo pa, tawag nga ng tawag. Tapos pinuntahan ko siya nung nakaraang Sabado. Ang gusto, therapy ko siya ng tatlong beses. Eh, hindi naman po ako pwede ng... Kasi layo eh. Nag-aantay din, may mga inaalagaan din kami apo. Eh, sabi ko, kahit isang beses na lang isang linggo, at uh, tuturuan ko yung anak niya.
Inakyat mo ang isda?
Yun. Mamaya po, babalik puntahan ko kahit bandang tanghali na kami.
Nagkuha ka ulam niya?
Kaya mami, bumuka-buka oh. Hmm.
Wala lang kasi kunin mo pre na service mo.
Ah. <laughs> Oh.
Baliw.
Bumuka-buka oh. Sayang. Hmm.
Nabalik?
Oh. Bumuka siya oh. Nang agapan lang sana. Pero, okay lang. Hindi natin yan kasi pumasok ng kuryente. Sabihin, acceptable ka na. Ayan.
Oo.
Nagalaw pa siya.
Diba? Galaw na siya. So, palagi lang siyang ganon.
Di, pero kanina, di ba hindi?
Ganon. Oh, hindi.
Hindi ko magalaw kanina yung unang ano.
Hindi. Ayan. Tapos ganon. Ha? Laging ganon. Kung meron kayong ganito, di ba?
Mayroon.
Lagyan ko yan. Lagyan ko. Ha?
Di ba pre mayroon ka dyan?
Ano, magkabila.
Okay po, titingnan natin naman yung kanyang ano. Sus.